Nakapag-desisyon ka na rin ba sa gitna ng galit? Tapos, pinagsisihan mo rin? Baka may nasabi kang hindi mo na nabawi o kaya nagpadalos-dalos ka at lalong gumulo ang sitwasyon. Bakit nga ba nangyayari ito? At ano ang sabi ng science tungkol dito? Sa video na ito, ipapakita ko sa inyo ang scientific reason kung bakit ang pagdedesisyon habang galit ay kadalasang maling diskarte at kung ano ang pwede niyong gawin para maiwasan ito. Ang anger o galit ay napakalakas na emosyon. Ina-activate nito ang fight or flight response ng ating katawan. Isang sinaunang survival mechanism para protektahan tayo mula sa peligro. Pero itong problema. Kapag galit tayo, inuuna ng utak natin ang pag-react kesa sa pag-reason. Para itong madilim na ulap na humaharang sa ating malinaw na pag-iisip. Ayon kay neuroscientist Joseph LeDoux, kapag matindi ang nararamdaman mong emosyon, ang amygdala, ang emotional processing center ng ating utak, ang nangunguna sa pagkontrol sa atin. Madalas nitong ino-override ang prefrontal cortex, ang parte ng utak na responsable para sa logical thinking at decision-making. Gaya ng sabi ni Aristotle, madaling magalit. Lahat tayo kayang gawin ito. Pero ang magalit sa tamang tao, sa tamang paraan, sa tamang oras para sa tamang dahilan, yan ang mahirap gawin. Ganito kasimple ang analogy. Imagine mo na nagbuhos ka ng kumukulong tubig sa manipis na baso. Mababasag ito dahil sa init. Ganyan ang epekto ng galit sa ating kakayahang mag-isip ng malinaw. Nasisira ang logic dahil sa pressure. May simple at effective na solusyon ng science. Ito ay ang maghintay. Pinapakita ng mga pag-aaral na kahit maikli lang ang pagpapalipas ng oras, kayang ibalik nito ang utak mula sa pagiging emotional patungo sa pagiging logical. Ayon kay Daniel Kahneman, Nobel Prize-winning psychologist at author ng Thinking Fast and Slow, ang utak natin ay may dalawang system ng pag-iisip. Ang System one ay mabilis at emotional, habang ang System two ay mabagal pero logical. Kapag galit tayo, umaandar ang System one, kaya tayo nagiging impulsive. Pero kapag nag-cool down tayo, nabibigyan ng pagkakataon ng System two, kaya mas matalino ang ating nagiging desisyon. Isang practical tip ay ang twenty-four hour rule. Para sa mga malalaking desisyon, maghintay muna ng isang buong araw. Hindi ito procrastination. Ito ay pagprotekta sa sarili laban sa mga desisyong posibleng pagsisihan mo.
Isipin natin ang isang halimbawa. May isang business owner na dahil sa galit, agad na tinanggal sa trabaho ang isang empleyado dahil lang sa isang pagkakamali. Sa huli, napagtanto niya na isa pala ito sa pinakamahalaga at pinakamasipag niyang tauhan. Pero irreversible na ang damage at hindi na bumalik ang importante niyang empleyado. Ngayon, isipin natin ang ibang version. Imbis na nagpadalos-dalos, huminto muna ang employer. Palamig at binigyan ng sarili ng oras para pag-isipan ito. Sa ganitong paraan, naayos nila ang problema at hindi nawala ng mahalagang tao sa kanilang team. Gaya ng sinabi ni Seneca, isang Stoic philosopher, the greatest remedy for anger is delay. Kahit sandali lang na paghinto, kaya nitong pigilan ang gulo at maghatid ng karunungan. Ngayong alam na natin ang science kung bakit hindi nakakabuti ang pagdedesisyon ng galit, paano naman natin maiiwasan ito? Narito ang tatlong strategies na nire-recommend rin ng science. Number one, pause and breathe. Ayon kay neuroscientist Andrew Huberman, ang malalim at mabagal na paghinga ay nakakakalma ng nervous system. Kailangan mo lang ng ilang paghinga ng malalim para mabawasan ang stress at galit. Number two, walk it off or maglakad-lakad. Ang pisikal na aktibidad ay nakakabawas ng tensyon at nakakatulong maglinaw ng isip. Alam mo ba, si Charles Darwin, na kilala sa kanyang scientific discoveries, ay regular na naglalakad para ma-process ang mahihirap na idea. Kaya mo rin itong subukan. Number three, the three-question filter. Bago ka gumawa ng malaking desisyon, itanong mo sa sarili mo, mahalaga ba ito bukas? Mahalaga ba ito sa susunod na linggo? Mahalaga ba ito sa susunod na taon? Madalas, dito mo makikita at marirealize na maliit lang pala ang problema. Ito rin ang mag-a-activate ng logical thinking mo bago mo gawin ang desisyon. Gusto ko ring marinig ang inyong kwento. Meron na ba kayong desisyon na nagawa dahil sa galit na agad niyong pinagsisihan? Ano kaya ang pwede mong ginawa kung nagkaroon ka ng oras para magpalamig? I-share ang kwento niyo sa comment section para matuto tayong lahat. Tandaan, pansamantala lang ang emosyon, pero ang epekto ng desisyon natin ay tumatagal. Gaya ng sabi ni Epictetus, isang ancient philosopher, we cannot choose our external circumstances, but we can always choose how we respond to them.
So, anumang sitwasyon ang dumating, meron kang kakayahang piliin kung paano ka magre-react dito. Sa susunod na magalit ka, tandaan ang sinasabi ng science. Mag-pause, huminga ng malalim, at maghintay. Pag ginawa mo yan, trust me, pasasalamatan ka ng future self mo. Huwag mo sanang kalimutang mag-like, follow, at mag-subscribe. Hanggang sa susunod na video.